Pati po etong si Mister Robin Padilla ay naloko na paniwala ni Sara Duterte. Ganyan po kasinungaling si Sara Duterte. Inamin naman niya dati na normal na lang sa mga politiko kuno ang magsinungaling. Ayan. Pero yung, yung lulukuhin mo ang sambayanan at yung tipong nanakawan mo ang sambayanan ng karapatan na maging mapanuri at mag-isip ng tama, aba hindi na mali, hindi na talaga tama <laughs> yan ang ibig sabihin. So yun, isa rin po sa nagoyo, isa rin po sa nabudol etong si Mister Robin Padilla. Abay tuwang-tuwa rin, katulad ni Mister Bato de la Rosa. Tuwang-tuwa na kuno nga ay tatakbo etong tatlong Duterte sa pagkasenador. Madadagdagan ang mga katulad mo, Mister Robin Padilla, na halos ay puro lang papogi, halos ay puro lang drama at uh, puro lang uh, kahihiyan ang dinudulot or ang binibigay mo sa Senado. Di ba? Hindi ka naman talaga senador ng taong bayan. Senador ka ni Duterte. Senador ka ni Quiboloy. Tapos ngayon, <laughs> tuwang-tuwa daw siya. Napakagandang balita daw nun. Paano naging magandang balita to? Yun, yun yung madalas kong sabihin na kayong mga honghang kayo, binabaliktad nyo ang, ang maraming sitwasyon dito sa ating bansa. Ang magandang balita sa inyo ay yung mga ganito. Diba? Ang kahanga-hanga sa inyo ay yung mga gumagawa ng kabulastugan. Ang kabutihan sa inyo ay yung mga yung napakaraming karumal-dumal na kaso, katulad ni Quiboloy. Paano nangyari na ang ating bansa ay gano'n na ang, gano'n na ang hinahangaan? Abay, matindi rin. Kaya malaki ang sisi natin sa mga katulad na ng si Mister Robin Padilla. Dahil pinaniniwala niya ang sambayanan, ang mga kababayan natin, na ganitong klaseng mga tao ang makatutulong sa ating bansa para tayo'y mapabuti at maiangat ang kalidad ng ating mga kababayan, kalidad ng pamumuhay ng ating mga kababayan. Sabi niya magandang balita daw. Litsugas na to, ang sarap batuhin, ano ho? Paano naging magandang balita ito? Sige nga. At ano yung pangit na balita? Sige. Na ang isang nagtatrabaho na katulad ni Senator Risa Hontiveros ay posibleng maging presidente? Na ang isang katulad ni Senator Leila de, Le- de Lima na pinatapang dahil sa dahil sa pagpapakulong na itong si Digong ay nakalaya na? Yun po ang masamang balita sa inyo? Katindi rin. <laughs> Galit na galit ako, ano? Hindi naman po. Ang ibig kong sabihin dito, nako po mga kababayan natin, sana lahat tayo ay maging influence ng mga taong nasa paligid natin. Try natin i-educate. Ibalik natin sa tama na kung ano o sino ang dapat hangaan, kung sino ang kung ano ang tunay na definition ng mabuting leader, dapat yun at yun Ay, nagiging baliktad na kasi ngayon eh, ang definition ng mabuting leader at kahanga-hangang leader. Kalam- kalimitan yung mga katulad ni Mister Robin Padilla na aminadong wala namang dunong at wala namang alam. Di ba nga? Ayan, madagdagan pa kami ng tatlo. E di mas maganda daw. Tapos naandun pa daw si Presidente Duterte. Ang galing. So yan ang magaling sa inyo? Hmm, Diyos ko po naman, for God's sake. Kung pag-uusapan natin ang record sa trabaho, wala naman tayong masasabi kay Presidente. Wala ka talagang masasabi. Dahil wala kang ma- maihaharap na magandang record. Puro po peke at propaganda yung nangyari sa presidente mo. O, di ba? Alam po yan ng taong bayan. Alam po yan ng mga kababayan natin na nag-iisip ng tama. Ako rin ay naniniwala na ang mga kababayan natin na nag-iisip ng tama at tuwid ang kaisipan ay parami ng parami. Good luck!